So guys, andito tayo sa lugar ni ano, Anjo. Nandito tayo sa Pasig Line. Ay no, ito yung ano nila. Ito yung kapilya nila. And, ah, mahaba yung lalakadan natin, guys. Ayun o. Ayun, bahay ni Anjo. Ayun o. Grabe, ang layo. Ito yung bahay ni Adrian, no. Ito, nandito tayo sa pinaka. Tignan natin sila. Traffic. Ayun, ito yung bahay ni Ay si Samuel, oh. Sige, pan tignan natin kung ano, puntahan natin yung dati namin pinuntahan.
Tayo sa Pasig Landing. Puntahan natin si Julian. Oo, kasi ay, kailangan natin para makasikat lang. Ako magpa-full storage. Ito yung bahay. Ayan, ito yung bahay ni, tawid tayo dito. Ito yung bahay ni Mela. Dito yung papunta bahay ni Mela, guys. Puntahan namin yung tropa namin. Matagal namin hindi namin nakasama. Tara na, let's go. Edralin! Ah, dito tayo sa bahay ni Butike. Butike, Edralin pala. Ay no. Ay si Edralin Cruz to. Sundan. Ay si Edralin Cruz. Agwa. Edralin! Kumusta? Naka-enroll ka? Ako magpa-full storage. Ito yung bahay. Dito kami dumaan dito, guys. Bale, ito yung bahay ni Julian Ignacio. Pero hindi hindi na ako mananahan. Hindi ko muna kakatukin, guys. Sigurado kung wala siya. Makiki-wifi lang, makiki-wifi lang ako dun. Ay, nice. Ay, yung bahay niya. Nakonect ko na yung itsura. Ay, dito ako mag-wifi. Hindi na pwede tumawag sa dito. Ano? Ito yung bahay ni Julian, guys. Ito. Pero guys, nakakonect ako naman sa wifi nila. Ito lang first time na ngayon lang siya nagkita. Anong hi ka sa vlog? Hi! Hi! Hello guys! Ito, ito po yung, ito yung baby loves ko pala. Ito yung baby loves ko. Ito. Mwah. Huwag mo na. Marunong ka gumawa ng joke. Joke.
Oo.
Anong joke mo ibibigay mo?
Eh. Ano?
Ay, pa, teka lang. Parang alam ko yun ah. Teka lang, tinusok ba? Ganit, ganito. Anong tawag sa buhayang gumagaya?
Dumadaya.
Ay, that's babe, I love you. Paano nagsasalita yung pusa pag nag-usap sila ng tigre?
Oo, hindi.
Hindi. Ra, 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 ra. Sige, please question. Ikaw. Alam mo yung us- yung kubeta na sa ulo? Alam mo yung sticker, ang tawag doon?
D B D.
Stibido. Eh, dapat ganyan yung kubeta din sa inyo dyan, no?
Skibidi-dum dum dum, yes, yes, skibidi-dum dum.
Yung, yung C C T V camera. Dapat p- pwede sa C C T V camera ng barangay, oh.
Eto, sasabihin ko sa'yo, eh kung paano kung mangyayari yung puwet ng baso, anong gagawin mo?
Pag, alam panood ko yung pag, pag uminom ka, biglang uutot. Uy, ay, oo nga pala. Cho, choco choco yun, di ba? Pag laman ng tayo, ng baso, choco choco.
Tapos, tapos gaganon mo ah. Tiga, tiga mo.
Masarap magpakes. First, but, buti mas matindi na yung sayo natin, no?
Oo.
Paano pumasok dito sa cabinet na ito pag kung nag-time travel ka, katulad sa, sa kay Doraemon, pwede ka mag-time travel sa twenty fifty, twenty-one hundred, mga nineties.
Kung maaari lang, kung pwede lang, hindi walang problema doon. Eh kaso walang ganun.
Oo nga eh.
Kaso walang ganun time travel.
Ah. Oo.
Ang tanging gumagawa doon, scientist lang.
Oo. Pwede, eto, pwede to butasan to para pwede gawin jug to. Julian, pwede ba to gawin jug to? Pwede butasan?
Ano?
Para umiiyi.
Wag. Bakit, bakit yung titit mo papasukin mo dyan sa puwet ng babae?
<laughs>
Yeah.
Isa pa, last na lang to, magiging will mo.
Please don't break my heart.
Pero, last na to.
Tell me apart.
Ay! Hi guys, nandito pala ako sa bahay ni Jan. May pupuntahan kami. Ang sarap kaya, umuulan eh. Ang sarap kaya ng ulan. Umuulan ng tsokolate. Pwede tayo uminom ng tubig sa tubig ng ulan. Eh, wag yun. Hintayin natin si Jan, naliligo pa siya. Nagsasa, nagsha-shower pa siya sa ulan eh. Ay, sa ulan. Sa ano, naliligo pa si Jan. Shh. Shh. Hintayin natin si Jan, ha?
Si Juliana. Sabi na nung mama ko, huwag na daw ako sasabay sa'yo.
Bakit?
Ate, di ba marunong ka dito umuwi?
Oo.
Buti di na tayo makakagala bukas.
Sabi nanay ko raw, uwi raw ako kagad basta raw ako.
Natatanggal
Tagal ko na, kaso masisira na.
Sabi ng nanay ko raw, ano raw, sa uwi raw ako kagad. Yes, para magkapareho tayong looban natin.
Oo.
Yung looban namin doon sa Santa Ana pareho.
Bago, alam ko to dati, bago mag-pandemic, sinara to. Dati pa ako dito dumadaan.
Ah, ganun ba?
Di ba Nung invento ka pa.
Hmm.
Hindi ganun ano yung oras.
Na, may ano pala yung paa ni Eric pala. Ang tawag dun yung pag, ang tawag doon sa paa, parang may bandage yung paa ni Eric.
Bukas kasi busy ka na bukas.
Nakita ko sa Eric doon sa Pasig Line. Eh, inikot ko sa Pasig Line.
Pumunta ka ba kay Julian kanina? O hindi?
Hindi.
Huwag na tayo magpapagabi.
Oo nga eh.
Lalo na si Juliana. Yung ano nun.
Pag, ganito, pag nambubuli pala, dapat ipalalangin natin yung bago mong classmate.
Nabubuli ako.
I-check natin, i-double check natin yung classmate mo doon. Di ba tama ba, Mang Carmen? Dapat natin ipagdasal natin yung ba- bago niyong classmate. So, i-Diyos natin yung classmate mo para ipalalangin natin.
Ma, ma, dadaan ako doon sa Santa Ana Girl
But pag hindi ka nag-high school doon,
Dadaan ako doon.
tanong ko lang, pag hindi ka nag-high school, magte-TESDA ka. Diyan.
Na, nung maraming bully nga, sa tropa, nagtitesta ako.
Sige.
Ayaw pa naman ng mga mga nabubuli doon.
Kung ako rin, nakaranas na ako ng bully na yun. Nakaranas na ako niyan.
Di ba napaaway ni Tito sa akin si Ray?
O, dati pa nung grade one pa ako.
Diba?
Wala na yun. Hindi na matatandaan yun.
Sa Lukban na dati, nabuli ako. Ayoko na matandaan nun.
Guys, wala pala si Juliana, guys. Tama ko yung kaibigan ko, pero malulobat na ako, guys.
Tanda na. Kasama mo sa picture mo, sa iglesia.
Ang pangalan, anong pangalan mo? Pangalan mo ulit eh.
Di ba kilala mo si Darlene? Hindi.
Ang pangalan niyo pa ulit? Huwag ka na mahiya.
Uh, kila, di, tropa ko na ito, matagal na. Tiga iglesia din yung best friend namin si Julian.
Hindi na ako tulog nun.
Hindi ka na nag-aaral. Bawal na daw nung malalaki na. Jo Marie, hindi na nag-aaral.
Tara na.
Sino ba teacher mo sa Lukban? Yan na.
Tara. Roelio, gising na. Roelio.
Suelio po.
Tulog. Tulog si Roelio.
Tulog po ate Suelio. Bakit na siya natulog?
Saan po si Roelio naka-enroll?
Bahay. Ah, anong grade na ba ni Roelio?
Ano section niya?
Saan na siya nag-aaral? A L S pa rin? Anong A L S siya?
Tagunoy?
Nakagraduate. Nakagraduate na ba siya sa A L S?
Soro?
Kasi nag-graduation na yung mga A L S doon sa San Andres noong August ten. Nak- nakasama siya doon.
Ay, na grabe.
May ayos daw dun.
Guys.
May ayuda siya dun. Sa, ano, graduation. Nagbigay siya sa, ano, may isang libo.
Kaya naram... Naramdam... Ta, tama tong naram... Na, tama yung naramdaman ko. Tama. Ah. Tama tong naramdaman ko.
Liga na! Relio! Uwi na kami.
Kasi alam ko, alam ko bumalik siya sa Alce. Tama tong naramdaman ko.
Oo. Liga na, Relio! Uwi na kami!
Rogelio, uwi na kami ha, Rogelio ah.
Relio! May pupunta.
Yan, yan o, yan o natin pinto ng...
May lakad sa G C ni Mang Bulaklak para doon mo malaman.
Ah. Di mo pisyo, yun.
Pati clear book.
Hi guys, tulog pala si Julian guys. Tingnan natin doon si Jasper. Tara, punta na. Ah, wala si Chloe. Tara na.
Ano?
Punta natin si Jasper. Tingnan natin nandun ba siya, wala. Tara na.
Sino kasama ni Chloe lumabas?
Tara na, let's go. Si Jasper. Ay, si Mary. Ando sa seven eleven. eleven is... Wala pala si Jasper. Tara na. Ayun, si Mary.
Di ba J P mo ako sa G C? Sa Sunshine?
Sure ka ta... Sumasakay ka ng jeep?
Ay, paglalakad na lang ako.
Ay, si Mary, oh.
Tayo magpakita, gago.
Kasi...
Adot ba ako sa Uncle John?
Sige.